Good day po sa lahat, si Fiscal E J po ito. Pag-usapan natin ang isang mainit na topic na paulit-ulit na ginagamit na talking point. Ang unqualified opinion daw ng C O A sa Office of the Vice President. At kung automatic ba itong nagsasabi na wala nang dapat pag-usapan tungkol sa confidential funds ni V P Sara. In the world of government audits, may apat na klase po ng audit opinions. Unqualified opinion, qualified opinion, adverse opinion, at disclaimer of opinion. Now, let's focus on the opinion given by the C O A to the Office of the Vice President, the unqualified opinion. In audit terms, the term unqualified opinion is like getting a grade of pasado sa financial reporting. Ito ang pinaka-inaasam-asam ng lahat ng ahensya ng gobyerno. It is the equivalent of getting a clean bill of health sa accounting. In other words, sinasabi ng C O A na okay yung presentation ng financial statements, walang material misstatements at sumusunod sa accounting standards. In English, it means the books are clean on their face value. The assets, liabilities at expenses, lahat yan documented properly. Pero, ito ang malaking pero. It doesn't mean na lahat ng transactions were wise, ethical, or free from controversy. It also doesn't mean na hindi binulsa ang pondo. Fair presentation is different from wise or proper utilization. Halimbawa, bumili ang isang ahensya ng gobyerno ng ten million pesos worth ng office chairs, pero hindi ito basta-basta upuan. Ginto at may diamante pa. Ngayon, kung kumpleto naman ang dokumento, may purchase order, resibo, delivery receipt, at nakarecord ng maayos sa accounting books, the C O A can still issue an unqualified opinion. Bakit? Kasi ang tanong ng C O A ay, tama ba ang accounting entries? Na-liquidate ba ang pondo ayon sa rules? Ang mga tanong na hindi saklaw ng unqualified opinion ay ito. Makatwiran ba na ginto't diamante ang inupuan? Prudent ba na yan ang pinagastusan sa gitna ng kakulangan sa basic services? Kapaki-pakinabang ba ito sa mamamayan? In short, pwede kang makapasa sa audit kahit questionable ang priorities. Basta maayos lang ang papel. Now let's talk about the elephant in the room, the confidential funds. Under Joint Circular Number two thousand fifteen dash zero one issued by the C O A, D B M, D I L G, G O C Cs at D N D, may malinaw na rules. Disbursement from confidential funds must be supported by documentary evidence of payment. Ibig sabihin, may resibo, vouchers, or proof na talagang ginastos ang pera, pero naka-sealed envelope ito na pirmado ng Special Disbursing Officer.
Bukod doon, kailangan mag-execute ng certification under oath na nagsasabing personal na accountable ang opisyal sa pondo, legitimate ang purpose ng gastos, may supporting documents na pwedeng inspeksyonin ng C O A kung kinakailangan, hindi ginamit sa sweldo, allowance, representation expenses o pagpapatayo ng building, legal at kailangan ang lahat ng binili o ginastos. Hindi lang basta-basta pinapaskil sa website kasi confidential nga. Pero ito po ang kailangang linawin. Kahit kumpleto ang sealed documents at may certification, an unqualified opinion does not automatically mean the spending was wise, ethical, necessary, or that there was no corruption or misuse of funds. Remember, the unqualified opinion only tells us that the liquidation process complied with accounting and documentary requirements, that funds were properly booked, at wala silang nakita na major discrepancy sa financial records. But it does not say na walang questionable priorities, na tama o moral ang paggastos, na exempted na sa oversight or investigation. Kaya kung may nagsasabing clean audit so wala nang issue, ang tanong pa rin dapat ay na-validate ba kung makatarungan at tama ang paggamit ng confidential funds? At kung hindi sapat ang paliwanag, pwedeng pumasok ang congressional inquiry kasi sila ang mag-iimbestiga kung may abuse o sobra-sobrang budget. Pwede ring pumasok ang ombudsman investigation para sa posibleng administrative or criminal liability at syempre, merong public accountability dahil may pananagutan ang isang opisyal ng gobyerno sa taong bayan. Sa madaling salita po, maayos ang papeles pero hindi ibig sabihin maayos din ang paggastos. Clean ang audit pero hindi nangangahulugang malinis ang konsyensya. Kompleto ang resibo pero hindi otomatikong tama ang desisyon sa paggastos. Now, tungkol naman doon sa claim na eleven days lang, ubos agad ang confidential funds, if I remember right, C O A itself acknowledged that their role is only to check the documents, not to decide if the speed of spending is appropriate. So yes, the O V P submitted certifications that the money was spent consistent with allowed purposes. Pero kung tama bang maubos agad sa loob ng maikling panahon, that's a policy question. To illustrate further, isipin mo ito. Kunyari, binigyan ka ng budget para sa operasyon ng department mo pang isang taon. Technically, pwede mo itong i-budget ng maayos at unti-unting gastusin sa loob ng twelve months. Pero kung bigla mong winaldas lahat sa loob ng dalawang linggo, kahit documented pa ang bawat resibo at liquidation report, hindi ibig sabihin wala ng tanong. Hindi ibig sabihin wala ng misuse of funds or corruption. Pwedeng maayos ang papel pero questionable ang priorities.
At the end of the day, ang unqualified opinion ng C O A ay hindi proteksyon laban sa mga lehitimong tanong tungkol sa wisdom, necessity o tamang judgment ng paggastos. So, kung gusto ninyo ng totoong transparency, wag lang kayong tumigil sa headline na clean audit or unqualified opinion. Hindi po ito panangga laban sa mga lehitimong tanong ng taong bayan. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.